Ang dami pong problema. Nataon po na kayo ay ombudsman, na italagang ombudsman sa panahon na to na ang corruption, actually nandiyan naman na ang corruption, pero yung pagsambulat ng corruption na ganitong magnitude ay unprecedented, ika nga. How do you prepare for this, Ombudsman? Anong klaseng
Ito nga, no, Attorney Katunying, no?
ombudsman? Opo, sige, go ahead po. Anong klaseng ombudsman ang aasahan namin?
Meron kasi akong gustong paliwanag sa nangyayari ngayon.
Go ahead po. Go ahead po.
Kasi naging usapin ang state witness, di ba? Ang state witness natin, kung sino magiging state witness.
Opo.
Mm.
Pero hindi na contemplate ng mga gumawa ng batas na pwede palang magkrimen ng 100 na krimen ang tao o kaya 200 na krimen o 300 na krimen.
Uh-huh.
Kaya yung blanket immunity, question pa yan kung pwede ibigay ng ano yan, ng DOJ.
Mm.
Kasi nga, ito eh, ibang magnitude nga itong krimen na to eh.
Opo.
Ang kinontemplate ng batas sa state witness ay isang tao kasama sa krimen, siya magsasalita para ma-convict yung iba. At saka hindi siya most guilty.
Mhm.
Mm.
Pero ito kasi, isang conspiracy na ang krimen ay daan-daan.
Oo. Tama.
Kaya paano ka magkukuha ng state witness? Paano ka magka-qualify ng state witness?
Mm.
Isa yan sa mga dialogue na gagawin namin dialogue sa Supreme Court tsaka sa judiciary sa simula ng aking termino.
Mm.
Kailangan makipag-dialogue kami kasi marami kami kailangan pag-usapan. Ang isang kailangan namin pag-usapan, yung continuous trial kung igagrant nila.
Mm. Mm.
Hmm.
Kasi nga, kung ang gusto ng taong bayan na mabilis ang proseso, kailangan tuloy-tuloy araw-araw ang kaso. Eh, inumpisahan na namin sa DOJ yan na mag-case build-up para pag nag-file kami ng kaso, ready kami for trial.
Mm.
Sana ganun din ang mangyari pagdating sa judiciary.
Mm.
Siyempre, ang expectation ko, meron tayo mabibuild up na kaso para ma-file natin at ready tayo i-trial at i-convict yung tao.